Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa dami ng mga Filipino na nagtagumpay simula nang sila mga ibang bansa, isa si Rogelio sa masasabi mong nakamit ang American Dream. Kung tatanungin mo ang asawa nito na si Lita, ni isang beses ay hindi niya inisip na magkakaroon sila ng maginhawang buhay. Base sa ulat, si Rogelio ay isinilang sa probinsya ng Albay. Ito ay inilarawan ng mapagmahal, masipag, mapagbigay at palakaibigan. Bilang miyembro ng isang mahirap na pamilya, bata pa lamang si Rogelio ay nangarap na ito ng matayog at tumatak sa isip niya na kung magkakaroon siya ng sarili niyang pamilya ay gusto niyang wag ng mga itong maranasan ang hirap na dinanas niya, lalo na ang kanyang mga anak. Kaya naman na magkaroon ito ng oportunidad na makapunta sa US sa pamamagitan sa pagsali sa US Army noong 1970s sa programang 1947 Military Bases Agreement ay hindi na niya ito pinalampas. Bagamat malalayo siya sa kanyang mga magulang, nilakasan ni Rogelio ang kanyang loob sapagkat alam niya na hindi permanente ang kanilang paghihiwalay. Nang makarating ito sa base militar sa US ay pinag-igi niya ang pag-iensayo at pagkalipas lamang ng ilang buwan, ang Filipino ay nakikipagsabayan na sa mga Amerikano pagdating sa paghawak ng baril at ibang aspeto ng training sa US Navy. Sa loob na mahigit 2 dekada at 6 na buwan, ito ay nagsilbi sa US Navy. Kalaunan ay naging naturalized American citizen na rin si Rogelio at nagkaroon ng sariling bahay sa state ng California. Kasabay ng pagganda ng kanyang karera, ito ay hindi nahirapan na makapag-adjust sapagkat napapaligiran siya ng napakaraming mga Filipino. Nang makilala niya ang kanyang misis ay tulad ng ligawan at kasalan dati, si Rogelio ay namanhikan sa pamilya ng kanyang nobya. Nang makuha nito ang blessings ng mga magulang ni Lita, ay kaagad niya itong pinakasalan at kalaunang dinala sa United States upang doon sila bumuo ng kanilang pamilya. Kalaunan, ang pagsasama ng dalawa ay biniyayaan ng dalawang mga anak na pinangalanan nilang Robbie at Micah. Bagamat ang mga bata ay automatic na naging United States citizen nang sila ay maisilang, si Lita ay sinigurado na malalaman at magiging pamilyar ang mga ito sa kultura ng mga Filipino. Sa tulong ng kaibigan at ilan na mga kapamilya sa California ay hindi nahirapan si Lita sa pagpapalaki sa mga ito, kahit ang kanyang asawa ay nasa ibang lugar at nagsisilbi bilang US Navy.
Sa dami ng ilang beses ni Rogelio na namimiss ang special milestone sa buhay ng kanyang mga anak, kung ito ay uuwi ay sinisigurado niya na sulitin ang oras kasama ang mga bata. Dinadala niya ang mga bata sa iba't ibang lugar at pinapadama niya kay Lita na kahit madalas siyang wala sa kanilang bahay ay hindi nagbabago ang kanyang pagtingin dito. Sa kanyang pagtitiyaga, ang mga bata ay nakapag-aral sa maayos na paaralan. Lahat ng mga ito ay nilarawan na masunurin at magagalang. Nang magretiro si Rogelio sa Navy ay ginamit nito ang pera na kanyang naipon para magtayo ng hindi lamang isa kundi mahigit dalawang negosyo. Gamit ang mga kinikita niya sa mga businesses na yon ay nagawa nilang matulungan ang lahat ng kanilang mga anak na magkolehiyo para hindi magkaroon ng mga ito ng napakalaking utang sa college loans. Ang mga sakripisyo na ginagawa ni Rogelio ay kitang-kita ng kanilang panganay na anak na si Robbie, kaya pinag-igi nito ang kanyang pag-aaral. Nang makagraduate ng college ay kaagad itong nag-apply ng trabaho at sa ganda ng tinapos niya ay mabilis itong natanggap. Mula sa simpleng trabahador, sa ganda ng performance ni Robbie, ito ay na-promote bilang manager. Pero sa galing at dedikasyon nito, kalaunan si Robbie ay naging regional vice president ng isang financial service company. Nang ito ay magkaroon ng sarili niyang sahod at pera, ay ginabayan ni Rogelio ang kanyang anak kung papaano nito mahahawakan at mapapalago ang kanyang pera. Kalaunan, mula sa bahay nila, si Robbie ay nagdesisyon ng bumukod at kumuha ng sarili niyang bahay. Ngunit kahit matagumpay ito sa kanyang career, si Robbie naman ang laging topic ng kanyang mga tiyahin sa tuwing sila ay may reunion. Sapagkat kahit matatawag mo itong eligible bachelor at nasa punto na ito ng kanyang buhay na maaari na siyang mag-asawa, ay tila mailap ang pag-ibig dito. Kaya kahit walang nobya at wala itong natitipuhan, ay nag-focus ito sa pagtatrabaho hanggang mag-cross ang landas nila ni Susie. Base sa report, ito ay may dugong Pinoy din pero lumaki sa California. Ayon sa mga kaibigan ni Robbie, ang binata ay na-love at first sight sa dalaga. Kaya naman ay hindi na nito pinalampas ang pagkakataon at kinuha nito ang phone number ni Susie. Ito ay nilarawan na mabait at mahilig sa pagluluto kaya ang mga tao ay hindi na nagulat nang ang kinuha nitong kurso ay culinary. Ayon sa mga taong nakapaligid sa kanila, unang date pa lamang ni Robbie ay nag-click na ang dalawa. Bagamat naging madalas ang pagbiyahe ni Robbie sa iba't ibang lugar ay hindi yun nakaapekto sa relasyon nilang dalawa at masaya ang lahat ng ibahagi ng mga ito na sila ay engaged na pala.
Kahit ang kanilang engagement ay natagalan, hindi naman nainip si Susie, sa halip ay gustong-gusto nito na planuhin ang bawat detalye ng kanilang kasal. Kaya naman nang mangyari ang espesyal na okasyon ay nag-enjoy ang lahat. Sa ganda ng trabaho ni Robbie ay naibigay nito ang dream wedding ng kanyang fiancé. Ang mga taong dumalo sa kanilang kasal ay inilarawan ang okasyon na mala fairy tale. Nang matapos ang selebrasyon at makabalik mula sa honeymoon, sina Robbie ay napiling bumili ng bahay sa Valley Center na perpektong lugar sapagkat malapit lamang sila sa kani-kanilang pamilya. Ang mga tao na nakakilala sa dalawa ay laging sinasabi na talagang itinadhana ang dalawa dahil ni isang beses ay hindi nila nakitang nag-away sina Susie. At sa social media ay mapapansin mo na ang dalawa ay laging masaya. Noong 2022, ang newlyweds ay buong-buo ng mga pangarap at excited ang mga ito sa bubuuin nilang pamilya. Ngunit noong June 2022, mahigit 2 buwan pagkatapos nilang makasal, ang mga taong nakakilala sa dalawa ay nagulat sa isang balita. Base sa report, si Susie mismo ang tumawag sa mga otoridad at pagkatapos lamang ng ilang minuto, ilang deputies pati fire department personnel ang dumating sa lokasyon. Nang mapasok ang tahanan ay pagkalipas lamang ng ilang minuto, ang mga ito ay tinawag sa isang tabi si Susie at sinabi ng mga ito na patay na ang kanyang asawa. Ngunit mas napasigaw ito pati mga kasama niya sa bahay sapagkat kinumpirma din ng deputy na ang 79 na taong gulang nitong biyanang lalaki ay patay rin sa loob. Ang mga tao ay hindi makapaniwala sa nangyari sapagkat ang kanilang pamilya ay close na close sa isa't isa. Pero mas magugulat ang lahat sa pagkatao ng suspect. Ayon sa report mula sa Sheriff's Homicide Unit na humahawak ng kaso, nang gabi ring yun ay dinampot nila ang 44 na taong gulang na Filipino rin na kinilalang si Christopher Minglanilla. Ito ay kaagad dinala sa detention facility kung saan sinampahan ng patong-patong na mga kaso. Kinabukasan, ang mga taong nakakilala kina Susie ay hindi pa rin makapaniwala na wala na ang mag-ama. Bumuhos ang mensahe ng pakikiramay at si Susie ay hindi napigilan ang sarili na kwestiyonin kung bakit yon nangyari sa kanila at bakit sabay pang kinuha ang dalawa. Pagkatapos ma-autopsy ang bangkay ng mag-ama, ang labi ng mga ito ay inayos. At noong July 14, 2022, ang mga tao ay sabay-sabay na pumunta sa El Camino Memorial Sorrento Valley and Memorial Park para daluhan ang burol. Sa kadahilanan na wala silang hinihintay na ibang tao, ilang araw lamang ang itinagal ng burol bago inihatid sa huli nilang himlayan ang labi ng mag-ama. Bagamat malungkot ang pamamaalam ng kapamilya ng mga ito, ang ilang mga tao na dumalo ay hindi naman maiwasan na mapatanong na bakit pinatay ang mag-ama sapagkat napakabait ng mga ito.
Sa loob ng ilang buwan at taon ay naging tikom ang bibig ng lahat ng mga taong malapit sa mga biktima sapagkat hindi pa tapos ang hearing, pero noong nakaraang taon lamang, 2024, mahigit 2 taon, ang judge ay binaba ang hatol sa suspect. At ang lahat ng kamag-anak, kapamilya, pati kaibigan ng mga biktima ay nagbunyi sapagkat kontento sila sa naging hatol ng judge. At base sa ulat noong 2022 pala, ilang buwan pagkatapos ng krimen, kahit kumbinsido ang prosecutor na malakas ang kanilang ebidensya, sa halip na akuin ang responsibilidad sa pagpatay, ang suspect ay lakas loob pa na nagplead ng not guilty. Sa madaling salita ay gusto nitong ilaban ang kaso sapagkat naniniwala siya na ang lahat ng jury ay papanig sa kanya kung sakaling mapakinggan mismo ng mga ito mula sa kanya ang naging punot dulo ng lahat. Nang magsimula ang trial noong 2024, nalaman ng tao na si Christopher ay isinilang sa Pilipinas. Ngunit ito ay nagkaisip na sa US at ang pamilya nito ay naninirahan sa San Diego, California. Bagamat siya ay hindi isinilang sa mayamang pamilya, ay naging masipag si Christopher hanggang magkaroon ito ng disenteng buhay sa Amerika. At tulad ng ibang mga Filipino na naninirahan sa ibang bansa, kasama ang kanyang mga magulang, saksi si Christopher sa hirap na dinanas ng kanyang ina at ama. Kaya naman ay naging matindi ang kagustuhan niyang magkaroon ng maginhawang buhay. Nang ito ay makatapos ng pag-aaral, si Christopher ay nagkaroon ng simpleng trabaho. Pero mas nagpursige pa ito sa buhay nang makilala niya ang Filipina na si Micah. Ang dalawa ay madalas na makita magkasama bago nila opisyal na inanunsyo na sila ay magkarelasyon na. Ang mga tao ay masaya para kay Christopher at sa loob ng ilang taon ang laging tanong ng mga tao ay kailan ang kasalan. Pero sa halip na magpa-pressure patungkol sa usaping kasalan, sina Christopher ay mas piniling i-prioritize ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagbiyahe sa iba't ibang lugar na magkasama. Ang iba na nakakakita ng kanilang post sa social media ay hindi maiwasan na magsabi na ang mga ito ay perpekto para sa isa't isa. Kaya naman na mag-propose si Christopher kay Micah ay walang mapagsidlan ng kasiyahan ng mga ito. Ang comment section ay inulan ng napakaraming pagbati at ilang buwan pagkatapos na matagumpay na proposal, inanunsyo ng dalawa na sila ay ikinasal na pala.
Let's cheers to the newlywed!
Ang ilan ay nagtanong kung nasaan ang iba nilang mga wedding pictures, pero ayon sa mga kaibigan ni Christopher, ay mas ginusto ni Micah na gawing simple at pribado ang kanilang kasal. Sa korte ay nabunyag na ang misis nitong si Micah ay anak pala ni Rogelio na kung matatandaan mo ay isa sa mga biktima. Ibig sabihin, si Christopher na hinihinalang suspect ay ang son-in-law o manugang nito at bayaw naman siya ni Robbie.
Ang mga tao ay hindi maintindihan kung bakit umabot sa patayan ang lahat. Nang tumayo sa witness stand si Christopher ay isinuwalat nito na hindi magtatagumpay ang kanilang relasyon at hindi ito aabot sa kasalan kung hindi niya mahal si Myka at kung hindi siya nagtiis. Ibinunyag nito na noong ipinakilala siya ng kanyang nobya sa pamilya nito ay naging maayos ang pakikitungo ng mga ito sa kanya, lalo na si Rogelio. Sa totoo nga ay pagkalipas ng ilang buwan nilang magkarelasyon ni Myka ay tinanggap pa niya ang trabaho na inalok sa kanya ng ama nito, kaya nakatrabaho niya rin si Robbie. Noong una ay naging maayos sa kanilang samahan pero kalaunan ay napagtanto niya na hindi pala siya gusto ng pamilya ni Myka. Ngunit sa kadahilanan na hindi naman si Rogelio ang taong makakasama niya habang buhay ay ipinagpatuloy niya ang pakikipagrelasyon kay Myka. At upang makakuha ng simpatya mula sa jury, ang abogado ng nasasakdal ay binahagi na sa halip na magmukmok o mag-isip ng napakaraming katanungan tungkol sa bakit ayaw ng mga ito sa kanya, ang kanyang kliyente na si Christopher ay nag-focus na lamang sa pagsasama nila ni Myka. Ang mga ito ay madalas na makita sa simbahan. Ang mag-asawa ay lagi ring kasama sa iba't ibang events doon at sa litratong ito ay makikita mo na ang dalawa ay magkasamang dinuluhan ng isang Zoom meeting. Ang conference call ay dinuluhan ng mahigit 9,000 miyembro ng Financial Services Company ni Robbie. Sa caption ng larawan na yan ay pinuri sila ng ina ni Myka sapagkat ang dalawa ay pinapangalagaan ang biyaya na ibinigay sa kanila ng Diyos. Bukod sa conference ay madalas ding makita sina Myka na kasali sa mga ganitong events sa kanilang simbahan na tinatawag na Victory SoCal. Sina Christopher ay napapadpad rin sa ibang state tulad ng Florida at sa caption ay laging sinasabi ni Myka na wag na wag ang mga itong mag-aalilangan ng pumunta sa lugar o destinasyon, lalo na kung sila ay naniniwala na yun ay God's will o kalooban ng Diyos. Madalas itong sinasabi ang linya na where God guides, He provides. Sa caption ng mga litrato ni Myka ay lagi din itong sinasabi kung gaano siya pinagpala na napapaligiran siya ng mga taong makadiyos. Kaya ang mga tao ay madalas silang ilarawan na godly couple. Pero ang imahe nilang yan ay magbabago noong gabi ng June 26, 2022. Ayon sa prosecutor, kung tinatawag na makadiyos si Christopher, ay meron naman itong itinatagong pagkademonyo. Sinabi nito na ang rason kung bakit ayaw ng mga kapamilya ng biktima ay may pagkamayabang, hambog at mainitin ang ulo ni Christopher. Ginawa ng pamilya ni Myka ang lahat upang sabihan ito na makakahanap pa siya ng ibang lalaki. Ngunit kahit anong gawin nila ay talagang ayaw makipaghiwalay ni Myka. Kaya kalaunan ay hinayaan na lamang nila ito.
Ngunit nang gusto ng magpakasal ng dalawa ay tumanggi si Rogelio na ibigay ang kanyang blessings. Kaya pala naging simple na lamang ang selebrasyon ni Micah at mapapansin din na ang side ng bride ay halos wala sa okasyon. Noong una ay okay lamang ang lahat, ngunit nanggalaiti si Christopher nang masaksihan nito kung gaano naging supportive si Rogelio sa kasal na panganay nitong anak na si Robbie. Ang kawalang suporta ng mga magulang ng kanyang misis sa kanilang kasal at kanilang pagsasama ay ikinasama ng loob at ikinagalit ni Robbie. Mas nag-init pa lalo ang kanyang ulo nang makarating sa kanya ang balita na siya ay pinagtatawanan di umano ng mga ito at walang bilib ang pamilya ni Micah sa kanya. Ngunit para hindi siya pangunahan ng kanyang emosyon, kinausap ni Christopher ang mga tao sa kanilang simbahan. Pero ang payo ng mga ito ay hindi niya pinakinggan sapagkat nabalot na talaga siya ng galit. Kaya bago sumapit ang alas 10 ng gabi noong June 26, 2022, ang galit na galit na si Christopher ay bumiyahe patungo sa bahay ng kanyang biyenan. Tinangka pa itong pigilan ni Micah, ngunit mas nanaig ang galit ni Christopher. Nang ito ay nakapasok sa bahay ay dumiretso ito sa second floor kung saan nakita niya si Rogelio. Sinigawan niya ang matanda ng mga salitang 3 taon na ibig sabihin ay ang tagal ng panahon na hinintay niya para ibigay ang blessing nito. Pagkatapos noon ay pinaputukan niya ito ng ilang beses. Nang makita niya si Robbie na nooy nakikipag-usap sa telepono ay walang habas rin niya itong pinaputukan gamit ang kanyang semi-automatic pistol. Sa autopsy ay lumalabas na dead on the spot si Rogelio pagkatapos nitong matamaan ng 2 bala sa ulo at dibdib, habang si Robbie naman ay tinamaan ng 6 na bala ng baril. Nagawa pa nitong makatakas gamit ang itim na minivan. Ngunit dahil sa bilis ng pagresponde ng mga otoridad, si Christopher ay mabilis na nadakip. Noong June 6, 2024, si Christopher ay hinatulang guilty at sinentensyahan itong makulong ng habang buhay at hinding-hindi na ito makakalabas sapagkat hindi siya binigyan ng judge ng parol. Sa pagtatapos ng trial ay sinabi ng judge na kahit wala na siyang magagawa para maibalik ang buhay ng mga biktima, sana ay nabigyan niya ang mga ito ng hustisya sa pamamagitan ng parusang ibinigay niya sa sospek. Ang mga kamag-anak ng biktima ay kontento sa parusa na ibinigay sa sospek, ngunit nainis sila sapagkat sa hearing ay hindi nila nakitaan ng anumang pagsisisi si Christopher. Sinabi din nila na isang delusional na asawa si Micah sapagkat kahit sa huli ay nasa panig pa rin ito ng kanyang asawa na isang mamamatay tao.
Nang mailibing ang mga biktima ay nabunyag na nagdadalang tao pala si Susie. Kaya ang mga kaibigan nito ay nagbukas ng GoFundMe upang makatulong sa pagsimula nito na wala si Robbie. Ang bata ay mahigit 2 taong gulang na ngayon at ngayong taon lamang si Susie ay tila nakamove on na sapagkat nagkaroon muli siya ng bagong karelasyon at ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng isang sanggol na babae.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.